Nais kong mabuhay sa mundo kay ganda
Salamat po sa lugaw, Mrs. Vilma Gamo.
Ila'y pangalan mo.
Ito po kinakain na ng aking apo-apot.
Ikaw na ang bahala sa
Sarap, yummy. O, tingnan nyo ah.
mga
Tingnan nyo ang magiging reaksyon ng batang ito ah. Tingnan nyo ah.
Dalangin namin ay pagpalain sana, ikaw ang pag-ibig namin at pag-asa.
Oh. <laughs> Sa kanya daw to. Sa kanya daw to pagkain.
Ikaw na ang bahala
Ba't daw sinusubo ko?
at sa mga
O, isa pa, isa pa, isa pa. Tingnan nyo ah.
tanging sa'yo lamang hihingi ng awa sa bawat sandali.
<laughs>
Ikaw na
Ah, <laughs> sa'yo ba yan? Sa kanya daw to. Hi ka. Thank you po sa lugaw. Mrs. Vilma Gamo. Thank you.
kulay ang buhay, mahal kong Diyos. Sana pagmamahal mo sa mundo'y bumuhos.
God bless you. Ay, madali. God bless you po.
Salamat sa pag-ibig na nasa puso ko.
Sasampay na lang po yun, ta.
Alin?
Yung, ano niyo po?
Salamat sa buhay na galing sa'yo.
Oo. Nasa washing?
Opo.
Ha?
Opo.
Ikaw na ang bahala sa
Maglalaba ka?
Po?
amin, Ama,
Maglalaba ka?
Malalaba pa po kayo, ta?
at sa mga
Wala na. Sasampay ko na lang yan pag hinto.
dalangin namin ay pagpalain mo sana
<laughs> Ay, iyo ba? Kanya pala to. Sa'yo pala to. Akala ko sa akin.
At sa mga araw na darating pa,
<laughs>
tanging sa'yo lamang hihingi ng
Tako naman ng beng-beng. Mababay ka na. Bye-bye. Bye-bye po. Thank you.
Bahala sa amin, Ama.